Bagamat paulit-ulit siyang kinakausap ng Panginoon sa kanyang mga panaginip na siya'y tinawag upang magpastor, mas pinili pa rin ni Elmer na sundin ang sariling pangarap.
Desidido ako talaga na pumasok sa pagiging army. So nakumpleto ko na yung requirements ko. So susunod na araw, magsasabit na kami ng mga requirements. Pero yun yung time na pagbaba ko, doon ako nagkasakit. Ang laman ko, nanginginig, sobrang init. Hanggang sa hindi ko na mabuksan yung bibig ko, hindi na ako makapagsalita. Sobrang sakit siguro sa ulo talaga. Yung parang sasabog talaga yung ulo ko noon. Talagang hirap na ako. So umabot halos ng 1 month. Hanggang isang araw, dinala nga ako sa Patling na. At meron noon na tinatawag nilang sanidad, nagtetest ng dugo. Natuklasan nila na yun nga, may malaria malignant na ako sa ulo na.
Ipinagamot na siya ng kanyang ama sa ospital upang maagapan ang kanyang lumalalang kalagayan. Sa panahong ito, si Elmer ay tumawag na sa Diyos.
Dahil naririnig ko na noon na wala na akong chance na mabuhay kasi yung malaria malignant ko ata, sabi nasa utak ko na. Last resort, parang ganun lang yon. Pero talagang bukal sa puso ko, Lord, sabi ko, kung totoong may Diyos, pagbigyan niyo akong mabuhay, gagamitin ko yung sarili ko, yung buhay ko, na maipaglingkod sa inyo. Parang ang bilis lang. 3 to 5 days lang, nawala na yung lagnat ko. Nung naka-recover na ako, di umuwi na ako, may na-receive ako na sulat. Sabi nitong sulat, you are already enrolled at Emmanuel Bible School. Naku, sabi ko, ito na yung ibinulong ko ata sa Panginoon.
Ang hindi alam ni Elmer, lihim na ipinag-enroll na pala siya sa Bible School ng kanyang tiyuhin na nauna nang naging pastor bago siya.
Sinabi ko sa mga magulang ko na pag-aaral na ako ng pastor. Nasa isip ko na talaga yon na siguro hindi para sa akin yung pagiging army. Dinadala ako ng Panginoon dito. At doon ko na rin siguro na, siguro ito yung panaginip ko noon na nagpipreach ako. Ito na siguro yon.
Dahil sa kagalingang kanyang naranasan, inilaan ni Elmer ang kanyang buhay sa Panginoon at unti-unting lumalim ang kanyang pananampalataya, lalo na nang mas mapag-aralan niya ang salita ng Diyos.
Sa kabila ng mundong ito, kung tatawagin mo lang siya, may mas makapangyarihan pa pala kaysa doon sa pinaniniwalaan namin na kailangan pa namin na isang tao na mayroong anito, na kung tatawag ka pala sa kanya diretso, mas mararamdaman mo yung kanyang kapangyarihan.
Dito unti-unting nabuwag ang takot ni Elmer na bunga ng tradisyong kanyang kinalakihan, nang mas lalo niyang maunawaan ang pag-ibig ng Diyos.
John 3:18 ang talagang malakas sa akin. Kung hindi ka maniniwala at tanggapin yung si Jesus, eh, mapapahamak ka dahil nga na-build kami doon sa takot. Yun yung unang nag-trigger sa akin, yung John 3:18. Hanggang sa bumalik lang ako doon sa 3:16. Napakagrabe talaga yung pag-ibig ng Diyos. Yung buong buhay niya ay pinagkaloob niya sa atin para magkaroon tayo ng tunay na kaligtasan sa Kanya. Nandun na rin talaga yung uhaw ko na makapagbahagi din ng Word of God. Kasama sa pagtanggap ngayon yung sa pagpasok mo, Panginoon, sa aking puso, kasama na rin ng pagtatakwil ko ng aking pinaniniwalaan sa anito. Dahil may totoong kaligtasan, katiyakan ng buhay kay Kristo.
Sa tulong at suporta ng kapwa Kristiyano at sa pagsasanay sa Bible School, natutunan ni Elmer na ibahagi ang salita ng Diyos sa kanyang kapwa katutubo. Di nagtagal, siya ang naging pastor sa Aeta Community. Nang makapagtapos sa Bible School, nagbukas ang isang bagong oportunidad para makapag-aral muli si Elmer sa kolehiyo. Subalit,
Ba't may Aeta dito sa school natin? Dapat ibang school yan eh. Eh, hindi naman natin mga ka-level yung mga ganyan. Dapat yung mga dyan sa mga bundok nag-aaral.
Mahirap pala kako yung nandito pala sa bayan. Doon ko naranasan talaga yung discrimination.
magpapatuloy kaya si Elmer sa kanyang pag-aaral o tuluyan siyang susuko sa gitna ng mga mapanghusgang mata sa mga katutubo? Abangan bukas ang pagpapatuloy ng kwento ni Elmer.
Hello to our viewers! Nasa ikatlong araw na tayo sa pagsubaybay sa kwento ni Elmer. Ayan. At nakita natin yung mga sitwasyon na na-experience niya. Hindi naging madali para sa kanya ang pagdedesisyon. Isa na dyan, yung pagbitaw niya sa kinalakihan niyang paniniwala at tradisyon ng tribo nila. Peter, meron ka bang superstitious belief na pinapaniwalaan at pinapractice na hanggang ngayon kahit Christian ka na, meron kaya?
Hindi naman superstitious belief. Yung halimbawa, birthday mo, you make a birthday wish.
Yes.
And actually, that wish is like a silent prayer to the Lord.
That's right.
So I wouldn't call it superstition, pero marami, we live in a, unfortunately, a superstitious society na bawal ito, bawal yan, lalo na pag mayroong black cat or yan.
Yeah. That's true. Oo, kagaya, ayan, oo. Ako, even up to now, although I don't believe in it, but when I see a black cat, parang there's a, like parang yung soundtrack ng da-da-da-da, ganyan.
Or, yeah. Oh, parang ting, may konting reminder.
Oo, <laughs> meron pa rin ganon.
Oo.
Diba?
Sa kwento naman ni Elmer, kinakausap siya ni Lord.
Through His dreams. Na-experience mo ba rin yun, Felichi, na you dream of something but it's the Lord speaking to you?
Actually, I haven't. I would like to, but I haven't.
Me too. I'm not yet, pero yeah, that sounds exciting.
Yeah, I've had that. Maybe, right? <laughs> Yeah. Na-curious tuloy ako kung paano kinakausap ni Lord si Elmer sa panaginip niya.
Malalaman natin yan mismo kay Elmer sa pagbabalik ng ating programang The 700 Club Asia.
Huwag kayong aalis. Magbabalik kami after these reminders.
Sa modernong panahon, karamihan sa ginagamit natin ay may halong kemikal. Kaya mahalagang malaman ang limang susi para labanan ang sakit at magkaroon ng malusog na pangangatawan. Pagtibayin ang kalusugan sa tulong ng mga bagong kaalaman ng medical experts sa Boost Your Immunity. Get exclusive streaming access to this 5-part video series kapag nag-donate ka ng 2,500 pesos o higit pa sa CBN Asia. Just scan the QR code. Restart a healthy lifestyle. Boost your immunity. Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang 7 Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa CBN Asia ng kahit na magkanong halaga. Iscan ang QR code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a CBN Asia partner today.
3 taon nang hirap si Mylene sa Parkinson's disease. Ang asawang si Darwin ang kanyang caregiver.
Habang nasa Trabaho ako eh. Iniisip ko kung saan na po siya eh. Mahal na mahal ko pa yung asawa ko. Minamasahe ko siya tuwing gabi. Lalaba ka pa sa saing at mag-igib. Tapos papakainin ko siya. Mahirap sa mahirap.
Naging liwanag sa kanilang dilim ang pagdating ng Operation Blessing, dala ang wheelchair para kay Mylene.
Malaking tulong po to dahil sa paglakad niya, dahil nahihirapan siya, natatakot kasi ako pag madapa. Kaya malaking tulong po itong wheelchair po.
Ikaw rin, pwede maging instrumento ng pag-asa at pag-ibig ng Panginoon. So I invite you to be a CBN Asia partner now. Just scan the QR code on the screen. You can also send us a text on the number being flashed on the screen. God bless your generosity.
We're back! And kasama na natin ngayon dito sa studio si Elmer Victoria. Hi, Elmer! Welcome back to the show.
Oh, welcome back.
Ayan.
Maraming salamat po.
Third day.
<laughs> Ayan. Elmer, napag-usapan namin kanina ni Peter yung tungkol sa mga panaginip mo, no?
Opo.
Paano nakikipag-usap sa iyo si Lord through your dreams? I just want to say na biblically meron talagang ganon, di ba?
Oh, right.
God speaks to us through that. Pero madalas ba ito? At saka paano ito nangyayari?
Nung bata po ako, talagang nakita ko na rin po yung sa panaginip yung pagpipreach ko.
Okay.
At yun nga, yung nung tapos nakita ko na lang yung sarili ko na yun nga, nasa ministry na rin.
Oo nga.
At maraming mga pagkakataon, ma'am, na nagsasalita talaga ang Panginoon sa akin sa panaginip dahil siguro din doon sa pinanggalingan kong pananampalataya, doon pinapakita. Pero sa panaginip naman po, ina-affirm ko rin naman kung talagang itong sinasabi ng panaginip sa akin ay galing sa Biblia o galing sa Panginoon.
Galing sa Kanya. Okay.
Opo.
Wow.
So, knowing that, no, sa lahat ng major decisions na ginagawa mo, sa panaginip ka ba yung binibigyan ni Lord ng instruction o direksyon?
May mga pagkakataon po, sir, na ina-ask ko na talagang sadya sa Panginoon sana.
Oh. Or merong impression na binibigay sa heart mo na ganito dapat ang gawin mo?
Meron po sa panaginip minsan po.
Oh. Galing.
Tapos tinitingnan ko po kung sinasabi rin ito ng Biblia pa.
Tama.
Opo.
Oh.
Oo, sabi nga niya kanina, na meron pang minsan nagpapakita sa yung Anghel o, di ba? Meron ganon? Meron kang ganong mga nararamdaman.
May pagkakataon po, halimbawa sa biyahe, kunyari may schedule po ako isang meeting, meron parang isang anghel na pumipigil sa akin, huwag ka nang tumuloy, parang gano'n.
Oo. Oh, parang binablock niya yung road.
Parang binablock yung road ko.
Oo.
Tapos kung ipipilit ko rin, yun pala cancel din yung meeting. Ay parang sabi niya, sayang lang din yung pamasahe o
Oo, oo.
Oo.
gastos mo.
Yeah.
Oh, di ba?
Opo. Nakikita ko na po yun.
Ang galing, no? It's very clear, ha?
Oo, very, very clear.
Naiintindi mo kaagad talaga kung ano yung meaning na yun, no?
Opo, opo.
Nabanggit mo sa kwento mo na ang pangarap mo talaga ay maging miyembro ng army, no?
Yes po.
Oo. Bakit gusto mong maging sundalo?
Siguro dahil nakita ko na rin po yun sa tatay ko dati dahil alam naman natin yung mga BSDU noon, yung Barrio Self-Defense Unit, at naging CSDF din po siya.
Okay.
Yung parang mga para-armies na nagtatanggol sa Aeta community. Iniidolo ko kasi po noon yung aking tatay na gusto ko rin na makatulong sa community, maging leader ng community. Kaya parang mas may power kung meron kang baril o army, gano'n.
So yun ang naging mithiin mo. Ah, yun.
Opo.
Pero alam mo ba na ano, na nasa army ka pa rin, pero ibang army?
Oo. <laughs>
<laughs>
Mas nilinaw po ng Panginoon sa akin ngayon na itong pinapangarap mo na maging army, ay yun pala ay maging sundalo ng Panginoon.
Ng Panginoon.
Amen.
Yan.
So, in-enroll ka ng uncle mo sa Bible school, no? Bakit niya ginawa yon? Sino ang nagsabi sa kanya na i-enroll ka niya sa Bible school? Paano niya alam na nag-commit ka kay Lord na magsiserve ka sa kanya?
Dahil nga rin po, dun nung panahon na meron akong sakit at parang last resort ko na ito, nung binulong ko sa puso ko na kung mabubuhay pa ako dahil matindi na po yung malaria malignant ko noon. Actually hindi ko maiangat noon yung aking mga bibig dahil parang tumitigas na.
Oo.
Wow.
Kaya sabi ko, kung bibigyan ako ng pagkakataon na mabuhay, gagamitin ko yung aking sarili, ang aking buhay sa paglilingkod sa Panginoong Jesus.
Serve. Tama.
Opo. And yun lamang po, parang sabi, hindi naman po,
Pero hindi alam ng uncle mo kasi sinabi mo yun sa puso
Oo.
sa sarili, opo,
mo, eh, di ba?
Oo.
sa puso ko lang po.
Oh. And yet, ginawa niya yon.
Opo.
Nung gumawa ng hakbang si Lord. Oo.
Opo.
Confirmation, di ba?
Grabe, no? Ang bilis niya. From the time you prayed, hanggang nalaman mo, in-enroll ka na sa Bible school, gaano katagal yun, more or less?
Halos siguro 1 week lang po.
Oh,
Oh, ang
Opo.
di ba?
bilis sumagot si Lord.
<laughs>
Kasi yung paggaling ko po, mabilis din po eh.
Ibang Oo.
Oo, oo.
Opo.
Talagang dinadirect ka na niya. Okay, balikan natin yung tungkol sa superstitious beliefs. Lahat ba ng superstitious beliefs na nakagisnan natin, na ninyo, lahat ba masama?
Meron akong isang Nakikita na superstitious belief na siguro pwedeng panatilihin, pero ayaw ko na siyang tingnan doon sa pagkasinisira yung mga halaman o kaya mga pananim. Ang paniniwala kasi namin doon, magkaroon yung protruding of stomach. Lalaki yung tiyan mo, magkakasakit ka, and then mamamatay ka na.
Mm. Kumbaga, yan ang punishment. Oo.
Pero ngayon, parang sa akin naman, tinitingnan ko na siya doon sa sinasabi doon sa Hosea chapter 10 verse 12, yung pagbubungkal ng lupa, yung pangangalaga ng mga halaman, eh katumbas na yon ng paghahanap natin sa Diyos.
Mm-hmm.
Kaya parang yung paniniwala ng buhong, ang tawag po namin doon eh, lalaki yung tiyan mo, pagka sinira mo yung mga halaman, doon ka na mamamatay.
Oo.
Pero gusto ko na ngayon siyang tingnan sa perspektibo ng Biblia, yung pagbubungkal, yung pagtatanim, pag-aalaga ng mga halaman, ay katumbas na ng paghahanap natin sa Diyos.
Wow.
Okay, so,
So, Elmer, paano naman yung mapipreserve o mariredeem ang kultura at tradisyon ng isang tribo kahit sila ay Christians na?
Yung isang nagagamit po namin ngayon, yung tinatawag naming fusions of contemporary and indigenous worship.
Okay.
So mayroon pa rin kaming nakabahag kami,
Okay.
Oo.
Yeah.
and then parang cultural.
Cultural. Oo. Oo.
Ginagamit ito sa praise and worship pagka mayroon kaming pagsamba.
Pati yung instruments nyo na ng pagsamba, ginagamit din.
Yes po. Opo, gamit pa rin po namin.
Oo.
Pati yung mga pana, yung mga ginagamit namin.
Oo.
Headgear, meron, oo.
Opo, mga ganun po.
Oo.
Yun po, nagagamit namin sila ngayon sa pagsamba sa Diyos.
Kumbaga, worshiping the Lord as you are, as
Oo.
Yes po.
your culture is.
Yes.
Opo.
No? Wow.
Ganda, ang ganda. Ano yung expectations mo nung mga una mong araw sa, di ba nakita natin sa kwento, nung pumasok ka na ng college, di ba, sa kolehiyo, ano yung unang inaasahan mo? At tapos ano yung naramdaman mo nung na-discriminate ka sa school, di ba?
May mga motivations na rin kasi na dumarating sa akin noon na kailangan talagang magpursige sa pag-aaral. Na kailangan kong pinihahanda ko yung aking sarili na maging leader din ng kapwa ko katutubo. Ito, parang ito na yung trend na kailangan makapag-aral. Kaya sinikap ko rin talaga na makapag-aral, pero hindi ko na-expect na mayroong palang <laughs> problema sa mga school na papasukan ko.
Paano mo po napagtagumpayan yun? Hindi ka ba na-discourage?
Hindi rin madali yung Mabuli, tawaging baluga, tawaging maitim,
Anong ibig sabihin ng baluga?
kulot na maitim po. <laughs> Pagka sa salitang Kapampangan po, parang it's a belittling word po na apektado talaga yung kon po namin.
Oh. Oh, right. Yeah, and all the, lahat sa tribe nyo, alam nilang meaning nun. Oh.
Opo, pagka tinawag kaming baluga, talagang masakit yon.
Masakit.
Mas maganda na tawagin kami na Aita or katutubo,
Oo. Oo.
Tubo.
Yeah.
wag lang baluga kasi parang
Grabe naman, oo.
masakit yon sa...
It's a discriminating word talaga. I mean, a word that is not accepted in your tribe, no?
So,
Yes po.
Yeah.
paano nyo na pagtagumpayan na anong ginawa nyo para maano yung ma-overcome yung
Ma-overcome.
Yung inspirasyon siguro ng ibang mga nakapaligid na tuloy ka lang,
Okay. Ayun. So, meron din namang nagsuporta sa inyo at nag-encourage.
meron po.
Ay, praise God. <laughs> Thank you, Lord.
Yan, may inilalagay naman ang Panginoon na mga taong nasa paligid na ituloy mo lang yan dahil makakabuti ito sa iyo.
<laughs> Meron. His mercy. Yung mercies niya, no?
Ang discrimination na na-feel mo sa school, no? Hindi nanggaling sa mga professor, nanggaling na sa kapwa estudyante.
Saka po, estudyante na po.
Oo.
Apo.
Oh, okay. When Jesus said, "This gospel shall be preached to all the nations and peoples of the world," and that includes yung mga kapatid natin, Aita, at iba pang indigenous people sa buong mundo. I'm sure may mga kababayan tayong members ng indigenous people groups na nanonood sa atin ngayon. Elmer, we give you the floor now para i-invite ang mga katribo mo o mga ibang indigenous people that are watching right now that para sila ay tumanggap kay Jesus bilang sarili nilang tagapagligtas. You know the love of Christ, you experience His love. Would you share that with them? Oh.
Sa aking mga kapatid na mga katutubo, marami na tayong sinubukan, pinaniwalaan sa anito, anumang mga bagay, nakita natin na hindi tayo naging matagumpay. Nais ko na samahan niyo ako sa pananalangin upang tanggapin natin ang ating Panginoong Hesukristo. Tayo manalangin. Panginoong Jesus, tinatanggap ka namin sa aming puso. Maghari ka sa aming buhay, kasabay ng pagwawaksi ng unang pinaniniwalaan namin, ang anito. Salamat sa katiyakan ng buhay na ipagkakalob mo sa bawat katutubo na nakakapakinig sa oras na ito. Patuloy na maghari ka, kumilos ka sa buhay ng bawat isa sa amin dahil alam namin ng katiyakan ng kaligtasan ay nagmumula sa iyo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen. Kung sumabay ka sa aming panalangin ng pagtanggap kay Jesus, binabati ka namin. Ito na ang simula ng iyong journey sa panibagong buhay kasama ang Panginoon. I-share mo naman sa amin ang naging desisyon mo. Kung ikaw ay nanonood sa YouTube, i-type sa comment section, "Yes, tinanggap ko si Jesus."
Elmer, ano naman ang payo mo sa mga kapatid nating bago pa lamang nilang tinanggap ang Panginoong Jesus? Ano ang kanilang next step?
Patuloy pa rin nating tuklasin ang Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Jesus sa kanyang mga salita. Pakinggan natin ang mga preacher, maghanap ng mga spiritual mentor na mas makakatulong sa inyong paglagong spiritual.
Yeah. Ayan. Thank you. Tulad nga ng sinabi ni Elmer, kailangan niyong mapabilang sa isang community of believers, mga magme-mentor. No? If you're watching the show on YouTube, i-type mo dyan sa comment section ang BSG para makasama ka sa aming online Bible study group. Pwede ring mag-chat ng BSG sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia para makontak kayo ng ating Prayer Center representative. Maraming maraming salamat,
Maraming salamat, Elmer.
Maraming salamat po.
Elmer. <laughs> Thank you so much. Ayan.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
3 taon nang hirap si Mylene sa Parkinson's disease. Ang asawang si Darwin ang kanyang caregiver.
Habang nasa trabaho ako eh, iniisip ko kung saan na po siya eh. Mahal na mahal ko pa yung asawa ko. Minamasahe ko siya tuwing gabi. Lalaba ka pa sa saing at mag-igib. Tapos papakainin ko siya. Mahirap sa mahirap.
Naging liwanag sa kanilang dilim ang pagdating ng Operation Blessing, dala ang wheelchair para kay Mylene.
Malaking tulong po to dahil sa paglakad niya, dahil nahihirapan siya, natatakot kasi ako pag madapa. Kaya malaking tulong po itong wheelchair po.
Ikaw rin, pwede maging instrumento ng pag-asa at pag-ibig ng Panginoon. So I invite you to be a CBN Asia partner now. Just scan the QR code on the screen. You can also send us a text on the number being flashed on the screen. God bless your generosity.
Kaya hintay, hintay ka lang. Darating din ang panahon na tayo ay magtatagpo.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang 7 Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa CBN Asia ng kahit na magkanong halaga. Iscan ang QR code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a CBN Asia partner today.
Felichi, kapag narinig mo yung salitang nation, ano ang unang pumapasok sa isip mo?
Siyempre, Pilipinas. <laughs> Di ba kapag sinabing nation, it refers to a country, a group of people with a government.
Yeah. Right. Tama. That is the modern-day definition of a nation. Pero sa Bible, a nation is composed of tribes, which were composed of clans, which were composed of families.
Yun.
When Jesus died after his resurrection, he commanded his disciples to preach the gospel to the nations.
That demonstrates God's concern for all the ethnic tribes of the world.
Yes, and not until this gospel is heard by the least member of the least Tribe here on earth, Jesus will not come back. In Matthew 24:14, Jesus said, "And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come."
Sa wikang Filipino naman, at ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas.
May the good news of Jesus reach all the nations, tribes, and clans of the world.
Yan ang layunin natin sa The 700 Club Asia. At kung gusto ninyong maging bahagi ng pagpapalaganap ng katotohanan at pag-ibig ng Diyos sa lahat ng Pilipino at sa buong mundo, consider partnering with CBN Asia. Send us a message on the 700 Club Asia Facebook Messenger. You can also call the number on your screen or scan the QR code.
May God bless you and keep you. May He make His face shine upon you and give you peace.
Kahinahamon na namin sila ng suntukan noon, sasabihin sa amin, hindi kami makikipagsuntukan sa inyo, wala kami sisirain sa mukha nyo. Pangit ba talaga tayo? Pangit ba talaga mukha natin?
Paano hinaharap ni Elmer ang pangungutya at diskriminasyon sa mga Aetang tulad niya?
Panoorin ang pagpapatuloy ng kanyang kwento dito lang sa The 700 Club Asia, Huwebes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.